Maliligtas ba ang lahat ng tao? Ang simpleng sagot ay hindi. Marahil iniisip nyo na ang sakit naman ng mga salita na sinasabi ni Eric at parang ang sama niya dahil sinasabi niya na hindi pala lahat ay maliligtas. Pero yun talaga ang katotohanan, malupit man, pero yun ang totoong sinasabi ko sa inyo. Kung marunong kayo na magbukas nga doon sa third eye ninyo, malalaman at makikita ninyo para sa sarili ninyo na marami ng tao na nasa impyerno sa ngayong panahon. At meron din mga nasa purgatorio, nasa kalbaryo, at iba pang mga lugar katulad ng sa kadiliman na hindi naman maayos yung mga buhay nila dahil nga ay hindi naging maayos din yung ginagawa nila dito habang nabubuhay pa sila sa mundo ng tao. So paano yan? Anong gagawin natin doon sa mga nandoon? Well, pwede natin sila ipagdasal at pwede rin natin sila ipagritual, lalo na kapag kamag-anak ninyo. Pero wag yung paniwalaan lang basta yung mga sinasabi ko. Kayo mismo ang mag-meditate doon sa tinuturo ko para malaman nyo kung ano nga ba talaga ang katotohanan sa kung gaano karami ang mga tao na nasa impyerno at iba pang hindi kaaya-ayang lugar. Isang warning lang din ito para sa lahat ng tao na habang nandito pa tayo ay pagbutihan natin kasi hindi naman totoo na kahit anong gawin natin dahil mahal tayo ng Diyos ay hindi tayo haharap doon sa mga consequences ng mga ginagawa natin dito. Lahat ng mga bagay ay merong kapalit at kung magtanim tayo ng masama dito, aanihin din natin yung masama. Ang kailangan natin isipin dito ay meron tayong limitasyon sa kung gaano karami yung buhay natin or yung mga reincarnation natin dito sa mundo ng tao. At pag dumating na ang panahon na naubos na yung mga buhay natin, ay titimbangin tayo ayon sa kabutihan at kasamaan na ginawa natin sa iba-ibang buhay natin. Tapos huhusgahan tayo at doon tayo madidesisyonan sa kung saan tayo ilalagay sa walang hanggan. So sana wag natin ubusin or sayangin ang ating mga buhay habang mayroon pa tayong panahon ay mag-ipon na tayo ng kabutihan at umiwas nga sa mga kasamaan. Isipin ng tao na, oh, bakit ganyan ang buhay? Di ba dapat parang hayaan lang tayo dahil mahal tayo ng Diyos? Hindi ko alam kung bakit ganyan talaga ang patakaran ng Diyos. Kung ayaw nyo ng ganyang patakaran, nasa sa inyo, pero kung halimbawa ay hindi kayo sumunod tapos huli na ang lahat, sorry na lang, kailangan natin tanggapin kung ano ang consequences. At sinasabi ko ito sa inyo para nga mag-ingat kayo habang nandito pa kayo, na meron pa kayong panahon dito sa mundo ng tao, tapos alamin nyo yung mga sinasabi ko sa pamamagitan nga ng direktang spiritual na karanasan sa Free Third Eye Meditation na tinuturo ko, para hindi lang kayo basta na maniwala kayo or halimbawa tanggihan nyo. Subukan nyo muna bago kayo maghusga. Tingnan nyo ng mabuti kung ano ang buhay ng mga tao dito sa mundo. Maraming tao ay nagpapatuloy pa rin sa mga malalaking kasalanan kahit na alam na nilang mali yung mga yon. Lalo na yung mga tao na nagsumpa na talaga, lalo na yung mga tao na may katungkulan sa spiritual, na alam na nga nila kung ano ang tama at mali pero ginawa pa rin nila ang mali, mas lalong mabigat ang magiging parusa sa kanila sa ganyan. Ako nga mismo bilang isang misyonaryo, kasi official na misyonaryo na ako na nagsumpa na talaga ako sa Panginoon, malaki ang gantimpala ko sa pagpatuloy ko sa landas ng kabanalan pagdating sa aking kamatayan, pero magiging malaki din ang aking kabagsakan kung gumawa pa ako ng mali dahil alam ko na kung ano ang katotohanan sa mga nangyayari sa mga tao kung gumawa pa rin sila ng masama. Alam ko na rin kung ano yung magiging reward ko pag gumawa ako ng mabuti. So dahil nga alam ko na kung ano ang tama at mali, ay nagbabahagi ako sa mga tao at magiging malaki din ang consequences para sa akin sa kung ano man ang dedesisyonan kong gagawin dito sa mundo ng tao. Kaya nga ako ay nagsisikap talaga ako na magbahagi ng katotohanan sa mga tao bilang misyon ko para matupad ko kung ano yung mga hinihiling sa akin at maging matiwasay na ang aking pag-uwi sa kabilang mundo at maging masaya na ako sa walang hanggan. Lahat tayo ay nandito sa sandaling panahon at kailangan nating magtiis habang nandito pa tayo. Sandali lang tayo dito eh. Bakit natin sasayangin yung panahon natin? Gusto lang natin magpakasarap sa mga kasalanan dito tapos yung pala ay pupulutin lang tayo sa basurang. Actually, okay sana kung basura lang, pero hindi lang basura, talagang nag-aapoy at hindi komportableng impyerno ang babagsakan ng mga taong gumagawa ng masama, lalo na yung mga talagang mortal na kasalanan. Hindi naman sobrang bigat na parusa ang lahat ng tao. Ang lahat ng mga parusa sa walang hanggan ay katumbas sa kung ano yung mga naipon nating karma habang nandito pa tayo sa mundo ng tao, sa mga reincarnation natin na naipon at nagdagdag sa katagalan ng panahon. So mas maganda ay habang meron pa tayong buhay dito ay mag-invest na tayo sa kung ano yung kabutihan para maging maganda yung kinabukasan natin sa walang hanggang buhay. Sa Bible nga, kung naniniwala kayo sa Bible, ay binanggit nga na napakalawak ng kalsada na papunta nga sa impyerno, pero napakakitid at mahirap daanan ang kalsada or maliit palang daanan papunta sa langit. Kaya kung oobserbahan nyo ng mabuti ang ginagawa ng karamihan, ay nakikita nyo na ang landas na tinatahak nila ay papunta sa impyerno. At kaunti lang ang talagang nagsikap sa mahirap na daan para makapunta sa langit. Ikaw ang makakaalam kung ano ba ang landas na tinatahak mo. Kaya nga may mga tao katulad ko na nagsikap talaga nga doon sa landas ng kabanalan at nagpapaalala palagi doon sa mga tao na sana gawin natin yung kabutihan habang nandito pa tayo sa mundo ng tao para hindi natin pagsisihan kung saan tayo pupulutin pagdating ng panahon. Madali lang naman at alam natin kung ano ang tama at mali. Kailangan lang talaga natin gawin kasi yung paggawa ng palaging tama at pag-iwas sa mga mali palagi ay mahirap gawin para sa mga tao dahil nga ay yung mundo na ito ay hinahawakan ni Satanas tapos punong-puno ng tentasyon kahit saan. So nasa sa atin talaga yung responsibilidad na gawin ang tama at iwasan ang mali sa maaabot ng ating kaya at palagi tayong magdasal para manatiling matatag. Kaya nga may simbahan ay para matulungan din tayo ng mga kapwa natin na kapanalig na gusto rin magpakabanal. So sana ay gumawa tayo or mag-design tayo sa buhay natin sa isang paraan na matutulungan nga tayo na lumapit sa Panginoon. So itong channel nga na ito ay para sa ganyan, para matulungan kayo doon sa pangkalahatang self-improvement papuntang langit tips. Kahit anong religion mo, walang problema. Importante lang ay tingnan mo nga yung mga general na principles na tinuturo ko dito para makapunta kayo sa mas maayos na kalagayan, para hindi lang yung kayamanan dito ang iintindihin nyo, kundi yung kayamanan nyo din sa kabilang mundo. Simple lang naman yung mga sinasabi ko dito, di ba? At kailangan lang natin gawin. Kaya sana ay magsilbing inspirasyon nga sa inyong lahat ito na magpatuloy talaga sa landas ng kabanalan kahit na gaano kahirap ang mga pagsubok dito sa mundo ng tao, kasi talagang palagi tayong susubukan habang nandito pa tayo. Ang tip ko rin dito ay mag-focus kayo doon sa sarili nyong kaligtasan, na huwag nyong isipin yung kung ano yung ginagawa ng iba na maliligtas ba sila o hindi. Isipin mo muna yung sarili mo at iligtas mo ang sarili mo mula sa lahat ng mga kasalanan dito bago ka makialam sa iba. Actually, kahit nga hindi mo pakialaman yung iba eh. Bali, ang sa akin nga, ang ginagawa ko lang dito is nagpapakabanal ako sa sarili ko, tapos binabahagi ko lang yung mga payo na ito para sa sarili ko din, at kung sino man yung makapulot ng aral doon sa mga binabahagi ko, ay congrats sa'yo at sana magpatuloy ka nga dyan sa landas ng kabanalan na yan. Katulad ng mga ritual na ginagawa ko bilang kabuhayan ko, gumagana yan dahil nga nagpatuloy ako sa kabanalan ko, tapos nakakatulong na maging banal din ang iba, at sinusundan ko nga kung ano yung practice or tradition na ginagawa nga ni Melchizedek sa una pang panahon. Huwag natin intindihin ang pagligtas sa maraming tao. Intindihin natin ang pagligtas sa ating mga sarili. So sana, sundin mo yung landas ng kabanalan na tinuturo ko dito. Click mo ang link sa post description para nga sa free Landas ng Kabanalan ebook kung saan dinetalye ko nga kung paano tayo maging banal na tao para mabuo ang ating enerhiya. Walang problema kahit Kristiyano ka, Katoliko, Muslim, Buddhist, Hudyo o kahit ano paman. Importante lang ay magpatuloy tayo sa landas ng kabanalan hanggang sa katapusan at mapupunta tayo sa langit. Hindi maliligtas ang lahat ng tao, pero tayo lang talaga ang makakaligtas sa ating mga sarili. So sana habang nandito pa tayo, pagbutihan na natin para hindi tayo magsisi. Maraming salamat po, mga kapatid, at God bless.